Hi! Maayong adlaw kaninyong tanan. Good morning, good morning, good morning. At umpisa na nga ating isang tambayan dito, ang Bilyaran. Ayan. Bilyaran. Kasi galing to kay franchise kay Manny Villar. Charas. Bilyaran po natin yan kasi para meron tayong bagong libangan dito sa ating Hinaguan Nature Park. Dito nga nila ito tayo. Siyempre, dati yan siyang bonfire pero never naman kami nag-bonfire dyan kasi ginagawa ng basurahan. So, your fire na siya. Your fire. Ano na siya? Dito banda sa may gilid ng ilog. Ayan. Tapos may mga tanom kami dyan ng mga bougainvillea na kung saan kawawa naman sila. Tinanggal ulit. Nilipat ulit namin sila. So, while na may nagtutugtog-tugtog dyan, nakikinig ng music, may nagtatambay, meron din dito nagbibilyar. Oo. Free po yung bilyaran na yan kasi uy, charot lang. Wala kasing silbi yung bilyaran doon sa bahay ni Bimbo. Hindi naman ginagamit kasi walang tao na doon, wala na nakatira doon. So, pati yung bubong, tanggalin na natin doon, oy. Yatay. Pag wala na to sementuha dito, gihimo na lang to ditong kuan, carabao grass tanan. Tapos, ito po ang aming food. Inihaw na tilapia na ang lalaki na talaga, oh. Kasing laki, kasing lapad na ng daliri, ng ano lang. Oh. Oh, di ba? Mas malaki pa siya. Ano po ang tilapia. Meron pa dito sa balay, daghan sa kantin. Yan. Pag pumunta kayo dito, guys, pwede naman kayong umorder ng tilapia. Magkano din yan? 150?
180.
180 per hour. Per hour. Ah, di ba? Ang sarap ng tilapia. Sana matapos to. Wala pa to isang linggo matapos naman, no? Stainless po ang aming upuan dito, guys. Tapos, marmol ang aming bubong. Siya po mag-sponsor. <laughs> So, naglinis na rin sila ng CR and everything dito. Ang ganda ng flowers talaga, oh. Pinagmamalaki ko talaga itong mga flowers namin dito. So, tingnan pa natin yung ibang kaganapan. At ito na nga ang iba pang ating ginagawa dito. Kailangan natin tanggalin yung mga anahaw dyan kasi nung binigay sa akin yan, dwarf daw yan at maliit daw yan, so hindi daw yan lalaki. Pero nung tinanim namin siya directly to the soil, wow, directly to the soil talaga, lumaki siya, guys, at dalawa po yan siya. Kaya nagmukha po kaming lasang dito sa aming harapan. Nagmukhang gubat po ang aming harap ng aming farmhouse. So tatanggalin natin siya at ililipat natin siya sa medyo wilder space. O, di ba? Sa mas malaking space para naman kahit papaano mamuhay siya ng tahimik at payapa. So ayan, natanggal na nga po siya. Ayan po pala, hindi nila matanggal-tanggal kasi nga nagkasugat sila dahil yung kanilang kamay ay natusok ng ating tusok-tusok. So tinanggal na natin ang ating dalawang anahaw. And goodbye, anahaw. Sorry kasi lalamukin lang kami dyan sa aming harapan kung hindi namin kayo tatanggalin kasi ang lalaki ninyo at natatabunan na nga ang aming View dyan sa may farmhouse natin. So pagkatanggal na pagkatanggal natin, ililipat naman natin sila sa kung saan pwede silang itanim. So dito sila banda dahil mahilig sila sa tubig at kailangan talaga ng tubig ng ating anahaw. Dito naman sila, di ba? Kailangan natin pangalagaan ang ating anahaw kasi yan po ang ating pambansang dahon, di ba? Ang daming benefits na nakukuha niyan. Pwede pa yung gawing pamaypay, abaniko, o di ba? So ngayon, dito naman tayo sa ating area na to. Tatanggalin naman natin ang ating mga bougainvillea na kung saan panglimang lipat na po yan ng bougainvillea. Nilipat sila dyan kasi dyan part na mainit kasi mahilig talaga ang bougainvillea ng mainit. But sad to say, kailangan nilang tanggalin kasi dyan nga nilagay ang ating bilyaran na gagawin. So, tulong-tulong po tayo dito kasama ang ating mga trabahante. Ayan, buhutan nga na si Gwen. Ang bait-bait pa talaga ni Gwen. Ay! Ah, di ba? Ha? Hindi man yan.
Tanong na sa balik, ibalik na sad.
Ganyan man ang bougainvillea.
Ug ba ani
Dapat maghahanap man siya kung saan talaga siya. Pang ano na yan siya? 1, 2, 3, 4. Pang lima na dyan, oh. Pang anim na karon nga bunot, oh. Ganyan man sila. There's no permanent in this world. Bullshit. Di ba? No? Ganon kung saan ka namumulaklak, dun ka.
Ko pa na mo bubong gibutang o.
Buti pa nga yung bougainvillea na diligan, ikaw hindi eh.
Shuy.
<laughs>
Mas masakit yun.
O, di ba? Balhin na ba? Nibuto na to tanan farm kung asa nila itanom mga yawa ang bougainvillea. Yan.
Na imong gikuan to.
Nandun na, ginilipat. Parang bawal mainitan yun siya ngit kasi nagda-dry siya. Nawala yung natural design of the disaster. So, let's replant and transfer everything. Yan, ganyan. Go, yung buwan. Yan.
Mag-uot ni sila diri tanan.
Yan, ganun. Gusto ko talaga si Gwen talaga.
Ugma ipalipat ra sad ha. Asa na ba sad ipalipat ugma?
Yung cherry, paki ano ang cherry. Pakisecure ang cherry, B.
Panlabay na. Tani na.
Ay, kani dapat yan, ay, kani na lang, oh.
Alaga pila nang naibuwak.
Ano sa si Bating? Absent na sad.
Kano?
Ayaw na kay bago nang kon.
Tignan, Mang.
Nawiras tirasis.
Ibalhin man to sunod adlaw.
Basta ra ba sa dadto, imo man bilyaran god. Gwen, kay kon kon be, kanang kan sprinkler Gwen. Butan ba kasi Gwen ba yo?
Balhin na na. Og makali di ba? Makulay ba di ba?
Plastic man kay gibalhin.
Mga tuno ka diya iyang.
Oh, ayan, di ba? Nilipat na naman ni Madam dito ang mga bulaklak na iba.
Makaistorya pa bitaw ng mga tanong. Eh, yawa-yawa na siya ba? Salamat mo kay tanom na sila. Di ka istorya. Pangyawa na siguro yun ba? Wa ka.
Mao man ma.
Tanog lagi mo tubig. Ano basurahan dog? Balin isulod na basurahan.
Sure na din ang champagne ha.
Diyan mo na siya.
Ay,
Uy, gwapa na na siya tanaw ni Manila.